ang pagmate <laughs> kay Mark. At, si ba yung Seneca ulit? Yun. Labit na. Tignan, Nuy, tuloy na kakamata eh. Tatalo si Mark. Ano, di mo si Renan kung paano mag mamaya. Pera, ano tayo mo daw ka tama sa sila nagtutulong niya. Alam, Ang pagtalo kay Mark. <laughs> Ang so pinakamalakasalat niya <ska> niya, no?